What's up, mga crazies? So ngayon, pupunta po kami ng Lawa ng Taal na napakainit. Tinutos na po kami dito para kami barbecue. Wow! Yun, malilim na. Makikita niyo, napakaganda ng view ko. Sa sobrang ganda ng view ko, may isang batang nagdadaguro. Ayun. Tara na, Ineng! Ay, sapayan ko na po ang kapatid ko. Ayan po, ayan nga po siya. Oh, lagi ka na, ate. Oh. Di ba, napakaganda ng kapatid ko?
Ayaw na mama eh.
Tara.
Ayaw na mama eh.
Ayaw mo si mama, ba't ayaw mo si mama? Sabi mo kay mama, magsumbong kay mama. Dito sa video, isend ko kay mama, magsumbong kay mama. Amo, inaway ako ni ate.
Magsumbong ka kay Papa.
Ay, kay Papa pala siya magsusumbong, hindi kay mama. Ate kasi lagi na ako pinayaka. Init ka lang! Gusto ko magdagat! Init ka lang! Mga crazy! So, ayun, ayun o, Lawa ng Taal. Nakikita niyo yan. Ayan, diyan kami pupunta.
Mag-vlog ka kaya?
Ano ba ginagawa ko? Di ba nagbibideo ako? So, ayun, may dadaan tricycle. Behave muna tayo. Kunyari, Birheng Maria. Nawala na yung dumaan! Bumalik na tayo. Sobrang init, pero dahil maganda ang camera ko, mamahalin ko ang araw. Mwah! Mamaya maitim na ako, mukha na ako hotdog na sunog. Ngayon, mukha pa, ay, itong kulay ko. From this to this. Pagbalik ko, galing Lawa ng Taal, adugyot na ako. Dito po tayo, malapit na po kami sa, ano nga tawag doon? Taal View? Yung sikat sa Facebook. Papakita ko sa inyo kung ano lang itsura ng dati. May picture ako diyan. Mamaya, yan.
Pasumigaw?
Di ba nakita nyo na? Ngayon, pinaganda lang ng konti, sumikat na agad. Ay, sadya namang maganda na yung dati pa. Hindi nila na-appreciate doon noon. Tas, look at the view. I love you. She. Ang cringe. Bleh. Amoy kambing. Naaamoy ko ang kaamoy ko. Amoy kambing. Guys, nakikita nyo ba yan? Yung Lawa ng Taal. Oh, diyan kami pupunta. Ayun o. Ayun yung Taal. Oh, yung brown na yan. Taal yan. Taal yan. Ayan o. Di ba? Ayan o. Lawa ng Taal. <laughs> Excited na ako. Pero di makakaligo kasi ako may reglas.
Deserve.
Bakit? Pag nagbayad kayo 10, hindi kayo mapagod maglakad?
Duty. Ha?
Duty. <laughs> Nag-uumpisa na po kayong maglakad sa 1,500 step na hagdan. Huwag muna kayong uminom, mamaya kayo mauuhaw. Ngayon nyo uubusin yan.
Anong gagawin namin dyan? Di-display ko lang.
O, display mo!
Oh, display ko sa kamay.
Oh, sige. Huwag mong iinom yan, ha?
Kaya ko, kaya ko.
I-display. Tapos mamaya wala ka ng tubig. Hindi ka pa nakakalahati, uminom ka na agad.
Madali, madali, madaling kumuha ng tubig.
Siguraduhin mo lang, ha, makakuha ka ng tubig dyan sa daan.
Oo. Ano, baba tayo.
Ikaw ang tulak ko dyan, isang sipa ko lang sa'yo, talsik ka na. So, ganyan po kami magdarbuh, ha?
Oo, kahit marinig niya, sinabi ko. Ah, totoo naman. Bakit? Pag nagbayad kayo 10, hindi kayo mapagod maglakad?
Bakit ah?
Duty. Ah, lawan ng Taal! So, ayun, naglalakad na po kami sa 1,500 step na hagdan, na hagdan, na hagdan, na hagdan, na hagdan, hagdan. Bilis! Kabagal naman ang kapatid ko maglakad, ah. Ako mapapagod agad. Ano ga? Babalik ka na ga? Arigay, kanina pa. Ah, naiinis na ako sa iyo. Salamat ka, hindi pa ako naiiyamot.
Eh, hindi ba? Oo.
Hoy, smile muna dyan, smile muna. Hoy! Diwag! So, ayan na po. <laughs> Lalakad na po kami. Pagod na po ako. Wala po ako sa kalahati. Charis. Pag ganyan ga naman kaganda ang view mo, mapapagod ka ga naman maglakad. O, di ba? O. Sinong papagod dyan? Ako! Siyempre ako! So, tara na. Mamaya pagod yan si Kawin Kabibilang. <laughs> Magbilang siya hanggat gusto niya. Dahil ako ay si Totoy Bibo. Pawisan na ako. Nandun na ga sila, Ken Ken?
Oo, kanina pa.
Isa na na ate.
Wala pa yung 500.
Ay, wala pa sandaan, pagod na ako. Aray ko. Ay, pero ang ganda ng view. Di ba? So, dapat hindi mapagod. Nakahingal. Talang eh, hindi naman tayo turista eh. Sadya naman nadaan tayo dun dati pa nang walang bayad. Kahit marinig pa dun ang konsyal na yon. Ah, biruin nyo, magbabayad kayo 10 piso. Eh kung dito naman talaga kayo nadaan dati pa. Hindi naman kami turista. We are not tourists. We are not tour guide. We are just people, human being, you know? <sighs> Pagod na ako. Ayoko na. I'm tired. Kailangan ko ng kiss na isang engineer na masungit. Huy. Hindi sinabi natin ini magbaon ng tubig. You forgot something. It's water. Hingal na ako. Tsura ng pagod. <laughs> Pagod na ako. Ayoko na magsalita. Ah. Pero dahil madaldal ako, magsasalita pa rin ako. Aray ko. Hingal na ako.
Sa kalahati na tayo, Ate Nide.
Hindi,
Ay, thank you. Sa kalahati na kami agad. Ganun kami kalupit. Na, bebe.
Oh, thank you.
10 piso lang to sa atin eh.
Eh, ba't kasi diyan ka bumili?
No choice eh. Hindi ko na ano.
Paano nga dyan?
Hindi na kayo nagbaon ng tubig nyo.
Hindi ko nga naalala. Bakit sinisisi ba kita na hindi ako nagbaon ng tubig?
Bakit?
Ayun guys, nanakit yung paa ko kasi nagpahinga. Gusto ko kasi dire-diretso lang yung lakad.
Aba, eh.
Ba't kasi nakalugay ka?
Ay ka, nakadami ko dala dito.
O, hindi ka magpuyod.
Dapat pala yung meron sa buhok. Yung buhok sa sombrero.
Puro ka reklamo, di ka gumawa ng paraan.
Ikaw, ikaw. Ikaw ga. Ikaw ga sinisip ko mo.
Talaga naman dalawa ito, kainitan, kainitan.
Sipain ko ito mamaya eh.
Diyos ate.
Mabanas, hindi magpuyod ka. Pahawakan mo sa akin yung hawak mo.
Para pa sila naman ayan na. Pareho sila mayaman na.
Mayaman, huwag lang mayaman.
Akin na, hawakan ko.
Huwag lang mayaman. Sabi niya. Kung wala man mayaman, ay mayaman.
Pagod na ako pero ang ganda nito. Look at that. Ah. Ayoko na tawagin ulit yung unggoy kasi unang hawak ko dito na unggoy, may nakita talaga kami ining. Di kayo ining. Sabi may natunog pero sabi ko ining, oh ining, ba't ka tumigil? Ay, may unggoy. Sabi ko ining, ining, huwag kang gagalaw, kunyari di mo nakikita. <laughs> Biglang natakot. Tumawag kasi ako dito, sabi ko, mga unggoy, mga kalay ko, lumabas na kayo. Lumabas nga.
Mga kalaki.
Takot naman ako. Pagod na. I'm tired. This is the tirest people you ever know. Being walked by that 1,500 plus steps na hagdan. Go down there. It's spinning my head.
Kailan ba birthday mo?
Ano daw? Spinning my head.
Maganda pa rin para sumama.
So, ayun. <sighs>
Ate, ini, ano mo, iba mo sa...
I'm tired, you know, but look at the view. It's beautiful view like me. Ay.
Ang pangit mo.
Ay, may kumukontra na naman. Sabi ko sa inyo, lagi may kumukontra.
Kaya mo nagbabasa ka.
Don't, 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 don't get wet. <laughs>
Oh, ano daw yun?
Wag magbabasa, oh.
Basta don't.
It's, ano, huwag, huwag. People in the earth, ay! Ang ay, magbabakasyon, eh, sa Taal, eh, magpapahinga ang person na laging pagod sa trabaho.
Oh, do the AP.
Kung rest ko si Sir Sungit, mas rest ko ang nature. Because nature love me and I love nature too. You can see that? Nature, me, nature, me. Oh, ah, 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 oh, ah, ah, ah. Baka may labas na. Ay, baka may labas na. <laughs> Nature nga. Patay ako. <laughs>
Buang sakto.
But sometimes I'm just gonna sit on the tree and hit the big, big cigarettes. It's Capri, you know? Sa tagal na ng lugar na ari-ari, matatag na, matatag pa sa relasyon yung bulok.
Ito, mga sumasampalataya.
Ha?
Hindi ko ito.
Hindi. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Nangangatog na. Ang aking tuhod ay ganito ang itsura. Nangangatog na din. Tama. Tama yan, oh. Wait lang. Ayun, oh, nangangatog din. See, nangangatog ng tuhod ko and I'm so wet na. I'm so pangit na, pero maganda pa rin pala. Ito ang tinatawag na pahinga. Pahinga ba to? Feeling ko hindi. Kita niyo yan, umiiyak na ako na. <laughs> Umiiyak na ako ng pawis. Ah. Ayun, oh. Umiiyak na ako ng pawis. Pero dapat maganda pa rin. Dapat pretty pa din. Ayan o guys, nasa cellphone ko na yung pawis. Eh, nangangatog na yung tuhod ko yun. Ay. Hindi nyo na nakita, nangatog kanina. Sayang. Oh, ah, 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 oh, ah, ah, ah. Ayan na nga, may unggoy na nga po. May unggoy nga. May unggoy nga. Ay, natingin na. Nangingila ka ba yun? Nebo, nebo. Wala ko nga. Ay, may unggoy sa taas. Behave muna tayo kasi may unggoy.
Kita mo ang gulo. Kasi amin na narinig.
Bilisan na natin. Natatakot na ako.
Dali, naman na ba? Nine.
Bilisan niyo, natatakot na ako. Bilisan mo kasi, Amae. Dami tayong sinasabi.
Hindi, pakagatin sa ulo.
Tapos na.
<laughs> Sabi ko sa inyo, may unggoy dito. Ayaw maniwala sa akin. <laughs>
Hindi, hindi. Huwag na yung unggoy kanina nag-aaway. Wala daw.
I told you, may unggoy.
Baliw, baliw.
Ako kahit ilang ano beses pa to, ramdam ko first time pa rin nalakad.
Dito kami nakakita ng unggoy.
Yan, diyan kami nakita ni Enrique na eh. Diyan kami nakita ng unggoy. So yun, <laughs> nakasurvive tayo sa monkey monkey.
Punta dito. Ay, pantatlong beses na ako.
Takot pala ako sa kalahi ko. Akala ko hindi.
Lahi, tumakas kami kasi ako, si ate, si Bang, si Tina.
So as you can see, as I'm saying nga, it's beautiful nature because your tiredness will erase it all when you see the nature, the green tree, the green leaves, the monkey, the donkey, the... Ang dami ko sinasabi.
It's tired being tiredness, but being tiredness is beautiful. Because after all this, you will see the dagat, you know? Papagod talaga, sinasabi ko.
Ay, buka nga, di na napagod.
Mapapagod ang paa, pero di mapapagod ang bunganga. Anong silbi ng bunganga to kung di gagamitin? I'm tired. Ngayon, kakamustahin natin ang mga kasama ko. Siya, kamusta ka na, Ineng? Kamusta pakiramdam?
Naririndi na sa bunganga mo.
Ikaw, Kawet, kamusta?
Okay lang.
Tumingin ka din eh. Look at the camera.
Hi, guys.
Ate Nini, kamusta ang tae mo?
<laughs> Hindi ko nga kanina pa.
<laughs> Yon, tayong-tayo na po yung... At ako, ay, ito, maganda pa din. Ah, mama, ito pa rin ang anak niya, maganda pa rin. Pretty and beautiful and beyond. Oh, confidence. Ganun dapat may confidence sa sarili. Para magaling ka manlait. Ay, mali pala yun. Ay. Masyado silang, akala ko ako'y na-trauma sa unggoy, pero sila pa rin na-trauma. <laughs> Kasi manok na, tinatawag pa rin na unggoy. Oh, ba't nanahimik ka na? Ano yun ang lalamunan ko, kaya nanahimik na ako. Ay, maitim na ako agad. Di pa nga nakakarating ng dagat. Maitim na agad. My God. Konting hinga na lang. Malapit na kami. <laughs> Isang ganito lang. Ha, dagat na. Ang sabi ko, huh! Ayun, tumatakbo na nga yung isa, oh. Di ba? Kanina ayaw sumama nun. <laughs> Ay, ngayon, siyang nangunguna sa dagat. Ay, baliw talaga ang kapatid ko. Ay, tama. Oh, bilisan nyo. Ay, demanding. Sila pahingang-pahinga na kami. Wala pa. Ito lang, tao, human. <sighs> Lapit na, konti na lang. Natitiis ko na. Kuti-kuti na lang. Nararamdaman ko na ang simoy ng dagat. <sighs> Malapit na po kami sa lawa ng Taal. Aray ko. Kita nyo kung gaano ka-excited yun, oh. Ayun, ay pagtakbo pa yun, nawala na. Ayaw pa na sumama kanina. Ah. Saltikin din nga ang batang yun. At yun, ito na ang dagat. <laughs> Ito na, look, look. The sea, the dagat. You see? Ano yun, yung dagat, yun yun. And we will see the <sighs> Lawa ng Taal. Beyond and finish forever and ever. Ay.
Ayun na yung dagat. Dito na kami ngayon sa dagat. You know that? Oh. And guys, hanggang ngayon naghihintay pa rin kami dito. We are waiting our sundo. <sighs> I'm exhausted. Ang itim ko na. So, ayun guys, paalis na kami. Dito na lang guys. <laughs> Punta kami ng Lawa ng Taal. So, here you go. Ayun yung inakyatan namin yan. So, let's go. We're here na. Hagdan na naman. Walang katapos ang hagdan to. So as I was saying nga, hagdan pa din yan. Forever hagdan. Di ba? Walang katapos ang hagdan dito. Ayun yung Lawa ng Taal. <laughs> Look at that, oh. Gusto ko muna matulog. Because I'm tired. Look at that. Meh. Kambing. Ay, ba't bubot pang mangga dito? Bubot pa ang Indian. Huh. We're here na.
Pagkakala. Pwede pa
Ay! We're here at...
Ito po ako nanonood.
Sa wakas.
Wala ko bubuksan to. Ay.
So, ayun guys. Nandito na kami.
Hindi ka na ng yelo.
Hindi pa rin ako masyado maitim. Sa bahay. See? Interview muna tayo. Ikaw, kumusta?
Okay lang, pagod na pagod.
Ikaw?
Okay lang. Happy.
Ate Nene, labas mo na yung tae mo.
I'm so, so tired, tired, tiredness, tired, basta. So, yon, nandito na kami sa bahay and bye, mga crazies! Hanggang susunod muli! Bye-bye! Mwah!
Ay, kadami pa ba?